Hello guys, kumusta kayo sa araw na ito? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon sa video ito ay i-share ko sa inyo yung naging total lahat ng aking napagbentahan sa aking siyam na baboy o 8 pieces na baboy. So, yung aking mga baboy nung biik ay sarili ko yung inahin. So, wala akong ginastos sa biik. So, yun ang kagandahan mga guys, kung ikaw ay may sariling inahin, ay hindi ka na bibili ng biik. Yun yung isa pa na nagpadagdag dun sa kita. So, mag-umpisa ako dito sa milk booster o yung pagkain nila nung sila ay biik pa lang. So, kumain sila ng yung 10 pieces kasi yun guys, nung biik pa lang sila. 10 pieces sila. So, ang kinain nila is 4 na pack, yung nakapack na ganon. No? So, 120 ang isang pack. So, nakakain sila ng apat. So, ang total niya is 480. 480 pesos. And then, lumipat sila ng pre-starter. Nakaubos sila guys ng pre-starter, 6 na bags na pre-starter. So, sa isang bag ay ang halaga niya is 1,565. So, nakakain ng 6, meron siyang total na, ito guys, meron siyang total na 9,390. Yan. 9,390. So, anim lang mga guys yung pinakain ko sa kanila sa 10. 10 kasi sila noon eh na kumakain. Kasama yung may buko lang pusod. So, yon 9,390 sa anim na bag. At yung hog starter na kanilang kinain is 10 bags. So, may presyo na 1,985. So, ang total is 19,850. Yan yung sa 10 sako. And then sa grower, dalawang klase guys yung aking pinakain nung sila'y nag-grower. Kasi ito yung nakita kong kuan guys. Maganda ang B-MEG. Sa katotohanan lang, maganda ang B-MEG. Yan. Pero syempre, sa presyo, maganda rin. Maganda rin yung presyo niya. So, pinakain ko sila ng grower, B-MEG, 6 na bag. So, ang presyo nun is 2,000, pero merong 2,010 isang sako. So, yun. Tinotal ko yun ay umabot ng 12,170 yung 6 na sako. At yung 14 na sako na dengka, yun yung aking huli na ipinakain sa kanila. So, ang kinain ng baboy ko, yung itong huli, is 11 and a half lang guys. Kasi merong natira dyan sa dito sa bahay na 2 and a half na bag na grower. Meron pa silang grower. Yun yung kakainin nung iniwan ko na gagawin kong inahin. So sa 14, oh, sa 11 na sako, kasi nga binawas ko na yung 2 and a half bag eh. 11 and a half. May total na 21,850 yung sa 11 and a half. So, ang total niya guys is 63,740. Yun yung konsumo, lahat-lahat. Lahat-lahat. Pwera yung dalawang bag na natira. So, ito guys. Yan. 63,740. Yan yung puhunan ko sa buong panahon ng pag-aalaga sa kanila. And then nabenta ko yung walo guys. Nabenta ko yung walo ng 122,980.
Yun yung 8 guys na heads. So, kinumpute ko yun guys. Kinumpute ko yun. Binawas ko na yung, ayan, binawas ko na itong nagastos ko sa pagkain. Yan, binawas ko dun sa bayad ng baboy kahapon na meron akong pumatong na 59,240. Ayan yung tubo ko sa 8 guys. Sa 8 heads na baboy. So, kung isasama natin yung kwan guys, yung isa na naiwan, sabihin mo na na tumitimbang yun ng 70. Kasi yun yung pinakamababa dun sa baboy ko eh, na naibenta. Yung isa doon, kung idadagdag ko dito, meron akong kwan, meron akong 70,000. Ano? 70,000 ang kita. Kita guys sa siyam na baboy. Kasi yung isa, yung pang 10, ano yan, dinispose ko na yun kasi nga meron siyang bukol sa pusod. Hindi na siya lumaki, hindi na siya bumigat. Tapos hindi na rin siya kumain guys. 2 araw na siyang hindi kumakain. So yun, napagdesisyonan kong i-dispose na siya. Dagdag yun dun sa income guys ng aking alaga. So yun guys, na-share ko lang ito sa inyo dahil may marami nagtatanong kung magkano yung kinita at magkano yung gastos. Pero kung isasama yung biik guys, kung binili ko yun, sabihin na natin na yung biik, yung bayad nung naiwan, sabihin na natin na yun yung bayad ng biik. No? So, malinis na nasa kulang-kulang 60,000 ang kita sa, sabihin na natin na siyam na ulo ng baboy. Ano? So yun guys, salamat sa inyong panonood at pagsama sa akin sa panahon ng aking pag-aalaga. At maraming salamat sa mga viewers. I-shoutout ko rin yung mga followers na nagpapa-shoutout. Hindi ko man maisa-isang yung pangalan, ngunit kasama na kayo doon mga guys sa Sa aking pinapasalamatan sa araw na ito. So yun guys, masasabi ko lang sa inyo na ituloy nyo lang yung kung nasimulan. So yun guys, maraming salamat. Sana'y nakapulot kayo ng idea. At pagpatuloy nyo lang mga guys. So yun. So yun guys, shoutout kay Ma'am Jen Romero, kay Richard Mustajo sa aking pinsan, shoutout sa iyo. Kay Kuya Rufus Mustajo, shoutout kay Ate Irene. Ingat kayo dyan ate sa iyong trabaho. At sa aking mahal na nanay, kay Merna Lusong. Salamat nanay. At sa aking mga kapatid, shout out sa inyo. At ganun din kay Ma'am Krisa Love Jonarex Bertodazo. Ayan. Special shout out sa iyo, ma'am. Kung saan man ikaw naroroon, ingat ka kung ano man ang inyong ginagawa sa oras na ito. So yun guys, yun. Happy farming sa inyo lahat and God bless.